Boljakin na naman natin, syempre, ang buwaka ng inang si Liza Ahas Araneta. Okay? Si Lisa Araneta Smugs na ipinagtatanggol ngayon ng mga kawatan, ng mga jutang ginimes ng mga kongresista. At nga, ito nga si Garin, ngayon si Barbers, at itong si Johnny Pimentel. Yan, yung mga kasabwat ni Tambaloslos sa pagngawat ng inyong kwarta. Okay, ng kaban ng bayan. Pero bago ang mga eksena ng ganap, mga kababayan, Lisa Ahas Tanas sabit sa extortion. Okay? Sabit sa extortion ang buwaka ng ina. Eh, matagal nang sabit yan sa extortion. Ngayon, namnamin natin to. Okay? Namnamin natin itong voice na itong audio na binalita ng Sonshine Radio, SMNI, o ng DZAR, at ng iba pang mga media. Pakinggan muna natin at magtulungan tayo kung ano ba ang pahiwatig, okay, ng mga pulis na nakahuli sa kasabwat ni Lisa Ahas Araneta Marcos. Listen to this.
Arestado ng Philippine National Police ang tatlong sospek na isinangkot ang pangalan ni First Lady Liza Marcos sa issue ng extortion. Si Paul Montebon sa report.
Nadadawit ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos sa isyu ng extortion. Ito matapos na maaresto ang isang 48 anyos alias Isko at dalawa pang kasamahan nito na kinilalang sina alias Joselito, 46 anyos at 42 anyos na Marines alias Herman. Nahuli ang mga sospek mula sa isang sumbong ng biktima kung saan si alias Isko ay nangako ng proteksyon sa emissions testing at medical business ng biktima sa LTO kapalit ng 5 milyong piso. Gamit ang pangalan ni First Lady Lisa Marcos, tinakot umano ang biktima na kung hindi magbibigay sa hinihinging pera ay ipakakansela nito ang lahat ng transaksyon at negosyo ng biktima. Ayon kay PNP-PIO Chief Colonel Jean Fajardo, nilinaw niya ng CIDG na wala nilang kinalaman si First Lady Lisa Marcos sa operasyon, bagay na hinuli ang mga sospek dahil sa panloloko.
Ulul. Ulul, Lisa.
Muling nakikiusap ang PNP sa publiko na maging alerto at mapagmatyag lalo na sa mga katransaksyon para maiwasang mapahamak at malagay sa panganib ang buhay. Kasabay dito ang pangako na mapapanagot ang sinuman sa paglabag sa mga umiiral na batas. Naharap ang mga sospek sa paglabag sa Article 293 of the Revised Penal Code, robbery extortion, na ipipila naman sa City Prosecutor's Office ng Pasay City. Para sa Diyos.
Okay. Okay. So, yung mga nakanood sa inyo, idinawit daw. Okay? <clears throat> Ayon sa balita, that's SMNI. Siyempre, ganun talaga ang mainstream media. Dahil kailangan na munang ikaladkarin si Liza dyan para tuluyang what? Mapakita sa taong bayan na siya talaga ang kumakamay sa extortion. Kung napansin ninyo, mga kababayan, yung balitang yan, kahit sa ibang mainstream media, yung alias Herman, alias, <coughs> excuse me, yung hindi ni-reveal ng PNP, ng CIDG, ang pangalan ng tatlong nasa kote doon sa entrapment. Dahil nga, ang sabi ng mga alias Jose, alias, ano man mga alias ng mga jutang ginimis na ito, maliwanag pa sa sikat ng araw. CIDG, PNP, waka ng ina ninyo na mga tiwali kayo, bakit may gamit na alias yan? Bakit hindi nyo sinabi ang pangalan ng mga nahuli na hindi, actually hindi yan ginamit ni Liza Marcos. Kasabwat yan ni Liza. Yung puki ng buwaka ng inang hinayupak na babaeng yan, okay? Hindi lang mag-asawang sampal ang ibibigay ko, kaladkad. Kakalad ka rin ko hanggang kumunoy ang buwaka ng inang yan kung bibigyan ako ng fair, square na laban. Okay? Yung hinayupak na yan, yan hindi lang extortion, lahat pagmamanipula sa eleksyon, pagnanakaw sa loto, lahat ang buwaka ng inang, buwaka, buwaka ng buwaka ng inang bilyon-bilyon. Ngayon, bakit PNP ayaw nyo i-reveal ang tatlong tao na hinuli ninyo na ginamit, na sinasabi ninyo ginagamit lang ang pangalan ni Liza Araneta, tiyutang gininang kawatan sa pinakakawatan at demonyo sa pinakademonyo at hinayupak na dapat nang kunin ng demonyo? Bakit ayaw nyo i-reveal ang pangalan? Bakit pinoprotektahan nyo yung alias-alias na yan? At bakit naka-blurred ang mukha? Mga hinayupak kayo, pag nakakahuli kayo ng mga mandurukot, eh 50 pesos, 100, 1,000 lang ang dinukot, dinidisplay nyo yung mukha ng mandurukot. Pero yung tatlong yan na gumamit, na sinasabi nyo gumamit sa pangalan ni Liza Marcos, ayaw niyong i-reveal. Bakit? Kasi malalaman ng taong bayan, pag ni-reveal nila, mga kababayan, ang pangalan, let's say, ang pangalan pala ng tao niyan, Joselito Araneta Ledesma. Okay? So makikita ang trace. Hindi lang extortionista yan si Liza yan. Hindi ang hinayupak na yan, extortionista yan. Waka ng inang yan.
Mga kababayan, open natin ang ating mga billions of billions of neurons. Okay? Nawala ang mga taga-CIDG at wala si Liza niyan dahil bangag na bangag ng hinayupak na yan. Bakit nila binigyan ng alias yung mga nahuli nila? Bakit alias? Bakit ayaw nila sabihin ang tunay na pangalan ng nahuli nila? Ibig sabihin, pinoprotektahan nila na hindi matrace ng taong bayan na the moment na binigay nila ang pangalan, ang nahuli ay si, let's say for example, Joselito Araneta Ledesma, Herman Yulo Araneta, you know? So with that, pag nalaman natin, makukonect natin na yung mga pangalan nyo na nahuli na nag-extort ng pera ay kamag-anak ni Liza or kaibigan niya o what, you know, matitrace natin yung connection. So, ibig sabihin, hindi maglalakas loob yung mga extortionista na yan na gagamitin ang pangalan ni Liza. Kasi si Liza mismo ay isang extortionista, kawatan at pinuno ng mafia at sindikato, yung buwaka ng inang bilyon-bilyon, tangina ka Liza, matatapos ka na. Yan, tangina ka. Matatapos na kayo ni Kuting. Ayun, nakarating ka na ngayon dyan, nakarating ka na ng Pilipinas. Matapos nyo ano, magdeposito kayo ng pera ng bayang mga hinayupak kayo. Sino ang pinaprotektahan nila? Ng mga hinayupak na mga polis na to. Hindi lahat. Yung mga mababait, mabait kayo. Hindi kayo kasali. Bakit ayaw nyo i-reveal ang pangalan? Bakit? Kasi malalaman ng taong bayan na talagang extortionista si Liza Araneta Buaka ng Jenines. Tigilan nyo na nga kaming kahayupan ninyo. Hindi na namin kayo patatagalin dyan. Believe me, Liza, hindi ka na aabuti ng Paskong hinayupak ka. Hindi ka aabuti ng Pasko, papantay ang paa mo. Hayop ka. Bakit, mga kababayan? Okay, yung satanas na yan, hindi lang yan sabit sa extortion. Extortionista yan. Lahat ng kahayupan nasa kanya. Kaya kayo, hirap na hirap kayo sa buhay ninyo ngayon. Lalo kayo nahirapan. Dahil ninanakaw ni Liza Araneta Marcos ang pera ninyo. Pinagpaparty, tinatago kung saan-saan, at sa loto sila rin ang nananalo. Kaya ang hinayupak na yan, dapat nang hindi magtagal dyan sa Malacanang. Kumilos na kayo, mga kababayan. Nahuli na? Kinover pa? Ibig sabihin, pinotektahan pa ng mga polis? Extortionista ka mo eh. Nag-bribe, bakit ayaw nyo i-release ang pangalan? Eh usually, nire-release naman ng pangalan.
Nire-release naman ang mga pangalan na huli. Samantalang yung mga taong mga maliliit, ibabandera nyo, nagnakaw ng 2 kilong bigas, nagnakaw ng kung anuman, groserya dahil nagugutom, putang ina ninyo, i-display ninyo sa lahat. Wala kayo, hindi nyo pinoprotektahan ang mukha o karapatan ng taong mga nagnakaw ng 2 supot na tinapay or something. Itong mga hayop na to, milyon-milyon, nakatulad ni Liza, pinoprotektahan nyo. Itong mga extortionista nakasabwat ni Liza. Ilabas nyo ang pangalan. At nang magkaalaman kung walang koneksyon yan kay Liza. Yan ang challenge ko sa inyo, mga hinayupak kayo. Di ba, mga kababayan? Ilabas ng PNP. Ilabas mo Akordang walang bayag na hinayupak ka, isa ka pa. Lahat kayo ng mga demonyo dyan. You know, Acorda? Kinipit si General Macanas, kinasuhan. Hindi ka mananalo, Acorda, sa kaso mo. I'm telling you, lahat ng pagigipit niyo sa amin, hindi kayo mananalo, mga hayop kayo. Dahil kakampi namin ang langit, tandaan nyo yan. At demonyo ang kakampi nyo. Kahit kailanman hindi magwawagi ang demonyo sa kabutihan. Ngayon, mga palangga, mafia ang gobyerno, sabi ni Balitang Itad. Okay? So ngayon, mga kababayan, whiskey ang pangmumog ni Liza Ahas. Pag-usapan natin ang whiskey. Ito. Nag-blind item si Attorney Trixie Angeles. Actually, nawindang ako. Alam mo, Attorney Trixie, nakakaloka ka. Nakakaloka itong Attorney Trixie kasi, alam mo nung pinost ni Attorney Trixie, tinitignan ko lang ngayon kanyang post. Trixie Luminous, okay? Naloka talaga ako sa'yo, palangga. Bakit ako naloka sa'yo? Kasi nag-post siya ng bonggang-bongga. Okay, baka hindi nyo pa nabasa yung iba. Okay? Ba't na wala si Attorney Trixie ngayon dito? Okay. Oh, kaya pala mali spelling. Okay. Okay. Ang post ni Palanggingging, ito. Nag-post siya kahapon. Kahapon ba yon? Yeah, one day ago. Ayan sabi ni Attorney Trixie. Kita nyo ba? Ba't ang labo? Ba't naka-blurred ba ako? Oh yeah. Sabi dito, sabi ni Attorney Trixie, wine for breakfast, whiskey for lunch, tequila and vodka for dinner. Hula who? Hindi government official. Alam mo, nawindang ako kasi nung pinost mo yan, Attorney Trixie, kakasabi pa lang ng aking source, pero bubuuin ko yung kwento kasi sa'yo blind item. Yan yung sinasabi ni Attorney Trixie Angeles dyan, I see Liza Araneta Marcos na ang kanyang pinangmumumog sa umaga ay wine.
Okay? Pagising sa umaga ng puki ng baka ng jutang generous na jutang-jutang na yan. Billion-billion. Buwaka ng ina. Kulang pa ang bilyong mura sa'yo, Liza. Kahit buhay mo, kulang sa kabayaran, sa pambababoy mo, sa Pilipinong hinayupak ka. Kahit buong buhay ng pamilya mo, sa lahat ng angkan mo, kulang ang buhay niyong ibayad sa kahayupan na ginagawa niyo sa Pilipino. Sabi dito, wine for breakfast, di ba? Okay, ang chika boom boom niyan, mga kababayan, Attorney Trixie, baka alam mo na rin ang kwento, o baka you know, I'll tell you the story, mga palangga. Kahapon, before yan pinost ni Attorney Trixie, okay, may tumawag sa akin na mga alta na nandoon mismo sa parting yan. Okay, sa party nung kung saan sinabi yung ano na yan, sinabi yung issue na yan tungkol sa alak. Well, alam naman ninyo, di ba? Alam ninyo mga palangga na si Liza Ahas ay talagang, like dito, na talagang sugapa sa alak. Lingid sa inyong kaalaman, mga kababayan, nung time na nanalo na si Kuting Junior, ay may inatasan si Liza Smugs. Babanggitin ko na yung pangalan. Hindi natin siya palalagpasin kasi na-meet ko ito. Joji. Si Joji na Ilonggo na bakling. Okay, Joji, pasensya ka na. Pero nandyan ka sa kipay ni Liza. I'm not gonna say, hindi kita mumurahin. Okay? Mabait ka sa akin nung nagkita tayo. Ikaw, Joji, forgot, actually binlock niya na yata ako sa Instagram. Si Joji, yung laging nasa likod ni Liza. Bakling siya, kasama lagi yung mga alta-altahan, mga artista sa Pilipinas. I'll tell you about Joji. Si Joji ay na-meet ko sa inauguration day. In-approach niya ako, "Miss Maharlika, uy, pinapalo kita, day." Mabait siya sa akin. Wala man ko problema sa iyo, G, ah. So, Joji, why ko problema sa imo? You were so nice. Nakita tayo. Nandoon si Joji sa party nung May 9. Pansinin mo, lagi yan nakabuntot kay Liza. Kasi magkaibigan sila. Inatasan ni Liza Marcos si Joji na kontakin ang mga alta katulad nino. Lahat, mga artista. O pangalan na natin lahat para hindi matrace ni Liza Marcos. Hindi naman niya matitrace. Inutusan lahat ng mga nagretoke, sino-sino yan? Sila Belo, sino yung isa? Sila Ivy. Basta lahat. Lahat ng mga artistang bonggang-bongga na sikat sa Pilipinas. Inutusan mo, Liza, si Joji na imbitahan niya mga yan, toka-toka sila, bago pa makaupo si Kuting na ilapit ka sa mga alta.
Mga negosyante at mga artista kasi gusto mo makipag-social climber na korduroy ang pagmumukha mong buwa ka ng ina ka, Liza. Nasasaktan kayo? Ha? Kayo sa Kongreso? Ikaw Garin, ikaw Pimentel, ikaw Barbers, tangina yun tatlo. Lahat kayo. Nasasaktan kayo para kay Liza na binastos ni, na sinasabi nyo, dapat mag-sorry si Attorney Glenn Chong dahil sabi ni Attorney Glenn Chong, sasampalin niya ng mag-asawang sampal o back-to-back. Nasasaktan kayo pero mga hayop kayo, hindi kayo nasasaktan sa ginagawa ni Lisang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi kayo nasasaktan sa pinapakalat na pulburon ni Liza. Hindi kayo nasasaktan sa pag-extort, pagbabribe ni Liza ni Marcos Jr. Mga hinayupak kayo, mga taksil sa bayan. Natatakot ba ako sa inyo? Ha? Hindi. Kahit patungan nyo pa ng bilyon ng ulo ko, isang beses lang ako mabuhay sa mundong ito. Putang ina nyo lahat. Kailangan mawala na kayo sa pwesto dahil binababoy nyo Pilipino. Tangina nyo. Balikan ko, mga kababayan. Inaatasan niya si Joji na makipag-imbitahin ang mga alta-alta. Nung time na yan, yung issue na yan tungkol sa alak-alak, may karugtong pa yan. Na para daw para mapasaya mo si Liza Marcos, ay bigyan mo lang siya ng whiskey, ng wine sa umaga para what? Okay? Para kumalma siya. Asan si Attorney Trixie dito? Yan. Wine sa breakfast para kalmado siya. Whiskey for lunch para ma-fuel up siya. At pagdating sa gabi, bigyan daw siya ng tequila at vodka para makatulog siya. Kasi mga kababayan, hindi siya makatulog dahil unang-una may insomnia yung hinayupak, hindi siya makatulog dahil syempre sa kabibilang ng kanyang ninakaw, kaya hindi siya makatulog, ganun kasugapay ang putang inang yan. Yeah. Ngayon, doon sa party na yon, Liza, kasama pa ang mga asawa ng cabinet secretaries o tangina, hanapin mo kung sino ang nagsabi sa akin. Gurgurin mo silang lahat. At ang informante natin nandoon mismo sa loob ng party na isinusuka ka dahil social climber ka, pinipilit mong makipag-alta-altahan. Bago ka mag-alta-alta, plantsahin mo muna ang kordoroy mong mukha. At ayusin mo muna, pasagasaan mo ng pison ang botod mong tiyan. Dahil hindi ka alta, isa kang pusali, baboy sa lahat ng pinakababoy, pakademonyo, lahat ng kahayupan nasa iyo, Liza Araneta Marcos. Hindi kita aatrasan. Kahit gamitin mo pa ang bilyon, trilyon na perang ninanakaw mo sa kaban ng bayan, gamitin mo pa lahat ng proxy mo para gipitin ako, putang ina ka. Ano, Kongreso, nasasaktan kayo?
Pagtanggol nyo si Liza dahil kumakamal kayo, mga jindot kayo, mga hinayupak kayo. So mga kababayan, dun sa party na yon, tinanong ka Liza, di ba? Eto Liza, listen to this. Ahas. Dun sa party ng mga alta, dahil every week, basta hindi ko lang alam kung twice ba o every weekend, may ginagather na ino-organize si Joji na party para imbitahin ang mga alta sa Malacanang at the expense of your money, people's money. Hanapin nyo na lang si Joji. Wala namang ginawa sa akin masama yan. Pero yan ang utosan ni Liza para makiimbitahin ang mga socialite and even social climbers katulad ni Liza, kasi gusto ni Liza na napapalibutan siya ng mga socialite para belong siya doon. Liza, kahit ipaginto mo ang katawan mo, isa ka pa ring pusaling kordoroy. Isang pusaling mafia sindikato na ibinenta mo ang kaluluwa mo kay Satanas dahil nalagpasan mo pa ang pagkademonyo ng lahat ng demonyo. Ngayon, mga kababayan, tinanong siya doon ng isa sa mga guest, "Hi, Liz, so how do you handle stress, Liz?" So ngayon, ano ang ano ni Liza dyan? Paano niya i-handle ang stress? Yun nga, bigyan mo lang daw siya ng wine sa umaga. <laughs> Bigyan mo siya ng wine, basta salugsugan mo siya ng alak. Yan ang ano ni Liza Marcos. Pangpakalma, pampatulog. So, ibig sabihin, bangag na bangag ang buwaka ng ina, kaya nagkabangag-bangag kayong lahat. Kaya naman, wala silang pakundangan, walang habas ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Wala silang pakialam sa inyo, mga kababayan. Ibabala na kayo sa gyera. Nakita ninyo yung post ni Sass? May radioactivity bandang North and Batanes. Oh, napansin ninyo, ibabala na kayo. Hindi nga natin alam kung ilan ang mga kababayan natin natutsugi dyan sa bandang North dahil sa mga tinatayo dyan, okay, na paghanda sa pakikipag bratatatatat sa China. Wake up, taga-Norte o kahit saan man. Pag may nakita kayo ng gandamatay na ang inyong mga kapitbahay dahil sa radioactivity, laso na kumakalat dyan, dahil may mga, actually may nagsabi din sa akin, nang nabasa ko kay Sas, alam mo na may mga puting ahas sa amin, magkakarugtong ang mga bituka ng mga yan. Diba? Na may mga pinapasarang beach resort sa north at sa iba pang bahagi. For what reason? Bakit pinasara? Kasi may dangerous substance or chemical na kumakalat based sa ating informer. Balik ako dito bago ko lumayo sa ang dami kasing issue, mga palangga. Okay, sabi niya, how do you handle stress? O yun nga, bigyan mo siya ng alak. Ngayon, another issue, sabi gano'n ni, ang tanong kay Liza, how do you handle Kuting Junior? Dahil ngayon ay presidente na siya. Paano niya hinahandle yung sitwasyon? At naririnig, di ba, na siya ang nagkukontrol kay Kuting. Dahil kilala naman sa mga alta yun. Ang sabi eksakto ni Liza Marcos, sabi niya, it's better that I control him than other people. So sinabi ni Liza doon, ipinagyabang niya sa mga party goers, na mga alta, sa mga katuwid. Sinabi niya na mas mabuti ako na lang ang magkukontrol kay Marcos Kuting Jr. na asawa kong walang backbone, na bangag, addictus benedictus, kesa sa ibang tao. That statement, yung mga alta doon na nando doon, mga kababayan, na present doon, na windang kay Liza Ahas Araneta Marcos, na ipinagyabang pa niya na kontrolado niya si Bongbong Kuting. See, mga kababayan? Hindi lahat ng umattend sa party mo, Joji at Liza, ay tuwang-tuwa sa inyo. Sukang-suka sila sa iyo, kay Liza. So doon narinig ng mga alta sa syudad o sosyedad na inamin ni Liza na mas mabuti ako na lang ang magkukontrol kay Kuting, kay Marcos Jr. sa asawa niya, kaysa sa ibang tao. Eh ano pa inaantay niyo, mga kababayan? Number one, betrayal of public trust. Diba? Yung mga bribery, pagnanakaw nila at lahat-lahat, smuggling with Michael Ma. Impeachable offense lahat yan, mga kababayan. But hindi tayo pupunta sa impeachment. Kasi hawak nila ang Kongreso. Hawak ng mga jutang ginemis na yan, hindi tayo magwawagi dyan. Magwawagi tayo kapag pinagsama natin ang ating boses.